Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gulat na gulat nga daw po si Karl Anthony Towns sa pag-trade sa kanya ng Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang swerte na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa mga nangyaring trade sa Western Conference. Kahit man nga po mga katrops marami ang hindi natuwa sa trade ng Minnesota Timberwolves at New York Knicks, ay meron na rin naman nga pong sumang-ayon dito na ilang mga NBA analyst at fans dahil sa pamamagitan nga po nito ay tuluyan na nga pong nasolusyonan na magkabilang kupunan ang kanilang naging problema last season sa kanilang lineup. Sadyang kahit anuman nga pong epekto ng ganitong klaseng trade sa players at team ay hindi nga po talaga ito ikinagusto ni Karl Anthony Towns. Ayon nga po sa ibinulgar na balita, last minute na nga daw po pinaalam sa kampo ni Towns na itatrade siya ng Minnesota Timberwolves papunta sa New York Knicks. Kaya maging si Towns nga po mga katrops ay gulat na gulat at literal na na-stun sa nangyari at sa ginawa sa kanya ng Wolves na matagal nga po niyang tinulungan para lamang makapasok sa playoffs at magkaroon ng championship run. Nagpost pa nga po ito ng tatlong tuldok sa kanyang social media account na nangangahulugan na meron talaga siyang sama ng loob sa kanilang front office. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang swerte na nga daw po ang Los Angeles Lakers sa mga nangyaring trade sa Western Conference. Kahit man nga po mga katrops walang nagawang malaking move o trade ang Lakers ngayong offseason, ay malaki pa rin nga po ang kanilang paniniwala na gamit ang kanilang kasalukuyang lineup ay makakakuha nga po sila ng kampyonato sa susunod na season. Sa katunayan, kumpara nga po sa ibang mga kupunan ay napakasolido na nga po ng kanilang chemistry. Hindi kagaya sa ibang mga team na kailangan pang gamayin ng bawat player ang galaw ng kanilang mga bagong teammates. Kagaya na lamang ng Clippers na masyado nga na pong humina matapos umalis dito si Paul George at kumuha na lamang sila ng mga bagong role players sa kanilang lineup. Bukod rin nga po dyan ay humina rin naman nga po ang lineup ngayon ng Minnesota Timberwolves matapos nga po nilang tanggalin si Karl Anthony Towns. Kaya isang malaking pagkakataon na nga po ito para makalamang ang Lakers sa susunod na season. Ngunit hindi rin naman nga po ibig sabihin ito na hindi na sila gagawa pa ng trade dahil kailangan pa rin nga po nila itong gawin para mapalakas at mapasulido pa nilang lalo ang kanilang lineup. At kabilang nga po sa mga dapat nilang kunin ngayon sa trade ay either si Trae Young ng Atlanta Hawks o di kaya si Zach LaVine ng Chicago Bulls.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.